Wow, naka one point eight million views na pala ako sa content na to.
Sana pera na lang 'to. <laughs>
Hindi ko naman akalain na mag-viral pala ang video na to. So eto na nga, ang daming mga katanungan. Pasensya na po, last year ko pa dapat sasagutin to. At last year pa rin tong video na to.
Wala lang, ngayon ko lang siya feel i-edit.
<laughs> Eto yung madalas na tanong sa comment section kung saan daw nabibili yung lumpia wrapper at kung magkano. Mabibili nyo to sa supermarket sa may frozen section. Okay, sasagutin natin yung tanong ng bayan. Ang tanong, magkano daw to? Ang sagot, sixty pesos. Wala na. Ayos na tayo? Goods na tayo dyan. Sagot ko na ha. Alam nyo ba, may nababasa akong mema comment lang na kesyo konti lang daw yung laman ng Shanghai ko. Alam nyo, once na nag-viral yung content nyo, meron at meron talagang makakalusot na mangdadaot lang. <laughs> Uh, wala pa naman sila sa sampu. Hindi naman kasi lahat mapiplease mo.
May nagsasabi na konti lang daw yung laman. Hindi kayo sure. Turon ba hanap nyo? Hindi to. <laughs> Ganun yon. Sakto lang yan ganyan karami.
May nagsuggest na dapat hatiin yung wrapper. Okay din naman po yun. Pero mas bet ko kasi siyang binabalot ng buo. Pag manipis kasi yung wrapper, pag pinirito mo, luto na yung wrapper pero hilaw pa yung laman. Para sa akin, mas okay na yung ganyan. Sa video kasi parang manipis siya, pero sa personal, makapal yan. Ay, gusto ko palang magpasalamat sa mga naka-appreciate sa nag-viral kong video. At sa mga hindi, thank you din. Bilang ko lang naman sa daliri. Kumpara sa fifty-five thousand na nag-heart react. Pasensya na ha, pag may toxic sa comment section, binablock ko na agad. Kasi kailangan pahalagahan yung mental health. Doon ako sa constructive criticism.
Okay, may nagtanong sa akin, hindi po ba lumalabas yung laman? Hindi po, kasi meron siyang cornstarch, ay meron siyang flour, tsaka egg. Yan yung pinaka-binder. Tapos may umepal. Umepal dun sa comment niya. Siyempre, nakaano yan. Edited yan, kaya hindi niya pinapakita na may lumabas. Ang sarap sagutin eh. At ganito dapat ang i-reply ko eh. Mm, sabi ng hindi marunong magluto, ang alam lang mag-sharon lang ng Shanghai sa handaan. <laughs> Di ba? Alam mo yung mga sugo ng kadiliman, sarap patulan pero hindi na lang eh. Di, pipin ko sana siya, dinilit ko na lang yung comment niya kasi kailangan nating pangalagaan yung mental health, di ba? Yung mga ganong mema lang, di ba? Oh, huwag kayong kumurap. Tingnan natin. Oh, tingnan niyo kung may lumalabas ba. Di ba? Wala. Sana mapanood to nung ano. Hindi ko na lang siya itatag kasi ayoko mamahiya. <laughs> Oh, walang lumalabas. Meron ba, girl?
Sino? Parang inis na inis siya. Kala mo inaano ko siya. Siguro kabit ng ano ko yun, asawa. <laughs> Char. Ayan na, walang cut yan ha. Walang edit yan, girl. Ah, kaya naman sa'yo. Matagal ako nakapag-reply kasi ayoko namang pagbigyan yung sagutin agad yung mga ano nila, mga nega comments. E di, inantay ko muna may okasyon. Eh, sakto may. Eto na. Alam namang ako mag-adjust sa kanila. Bibili, bibili lang ako ng wrapper. Gagawa lang ako ng Shanghai para sa kanila. Ay! Hindi ko kayo hayaang magtagumpay sa ano nyo. <laughs> Oh, dali, pakita ko na. Oh, masyado naman tumagal, oh, di ba? Close na close na siya. So, paano mag-aano dyan lalabas yung laman niyan? Ganun yarn. Ito use oil na tong ano to ha. Yung ginamit ko kaya medyo mabula. Mahinang apoy lang. Okay ka na, girl? Napansin na kita, masaya ka na? Okay na? Oh, walang lumabas ha. Yan siya, oh. Sealed na sealed. <laughs> Mm.
Bye! Thank you for watching!